Ha?
Darating din yan.
P R lang ko eh.
Ng buhay. Kahit na hindi maganda, wala lang problema.
Ano naman yung stress na ba dito?
Ay, maganda.
Ay.
May stress lang ako pag magpapadala eh.
Nice to.
Putang ina na naman.
<laughs>
Tsaka, tsaka nice.
Sa- Sabi ko sa akin ng partner ko si Walter.
Nakapadala ko lang ah.
Sabi sa akin, Pong, bakit ang tamlay mo ngayon? <coughs> Bakit ikaw baka ako di ka matamlay ngayon?
Hindi mo yata siya nagpapadala eh.
Hindi, nagpapadala ba yun?
Masyado na ako pag nagpapadala, tayo nagpapadala eh. Pagka mga
Kasi ko lang ah.
<laughs>
mga bayaran.
Sabi, sabi mo na, wala man lang,
Pwede tiis eh.
Dito.
wala man lang kakong matira na naman.
Ano, bakit ko na dito?
Abot mo? Tanungin mo.
Ay,
<laughs>
Paano mo nga kung kaya bidang?
Magbas mag-basketball nga tayo dito, Pang.
Mukhang, ka, mukhang abot eh. Mukhang mababa eh.
Kaya nga, di daw tinalibula kanina eh.
Next weekend. Next weekend.
Sige.
Bukas?
Bukas.
Ah, oo nga pala, pang.
Ang tatapang no. Eh wala, eh, pasok ka ba?
Bukas.
Pasok ako.
Pasok ka eh.
Ay, hapon mo na pasok mo. Kaya hapon. Lagi kami nag-uusap na yung partner ko, sabi ko, pag ganitong padalahan naman sa kabayaran ng bahay, napakatamlay natin. <laughs>
Hindi mo man na nakikita yung bank account mo na nag,
Napuno.
Dumadami, no?
nagpa five digit, six digit eh. Puta eh. <laughs> Hanggang three to four lang eh. <laughs>
<laughs> Kaya yan.
Pag hindi three to four, zero eh.
Ganun lang <laughs> naman yun eh.
Sabi ko, sabi ko sa akin kay Walter, sabi ko, puta na nga, parang ito yata akong linggo masagad talaga kako ako ah.
Nako.
Kaya ano yan, nag-uumpisa nga tayo.
Napa, napakahirap ako kumilos ng sahod ngayon tapos wala nang isipin mo, diretso ka na sa padalahan. <laughs>
Kaya after P R, makakabuelo ka na. Kailangan talaga P R lang. Hindi ka na mag-aalangan. <laughs>
Di, kuwan talaga dito, tiyagaan lang.
Wala ka nang iisipin.
Although na pwede naman, nga lang may consequences. <laughs>
Kuwan lang talaga dito, tiyaga, tiyaga lang kasi pre. Ito nga sabi ko sa, sa vlog ko sa una na, five months na ako, wala pa ring ipon eh. <laughs>
Five pa lang eh.
Hirap, hirap pa ba?
Time mo yun, ilang taon ka sa Qatar?
Ah, eight years.
Eight years. O, pag naka eight years ka dito, tsaka mo i-compare yung eight years mo sa Qatar.
Ah.
<laughs> Siyempre, wala naman nag-uumpisa sa ano eh.
Taas.
Ah, hirap.
Oo, ganun talaga.
Hirap talaga ng ano, tiyagaan na naman talaga kahit saan ako pumunta kung wala kang tiyaga.
Oo. Tangina, unang buwan ko nga gusto ko na umuwi. <laughs> Tangina, uuwi ka ba naman laging basa, nanginginig ka. Tangina.
Ah, mahirap talaga yun, pre.
Nagme-mental ano ka eh.
Ay ako naman pre, di ako nakakuha sa trabaho dahil sanay ako.
Ano, hindi ito yung pinangarap ko. Sabi-sabi ko sa isip ko.
Ako naman,
Pag nagsi saka nagsimula tayo, simula, bago.
Puta.
ako naman talaga nung pagdating ko, hindi ako na-stress sa trabaho, na-stress ako sa pakisama sa tao.
Pinahirapan talaga ako umpisa, pre. Mga ta- kasama mo.
Oo. Hirap ka na umintindi, tingin pa.
Yun, yun yung naging challenge mo pang, no?
Oo. Hindi ako nakuha sa nibago sa pag, uh, kuwan eh, punta sa mga ganitong lugar eh. Ang nanibago sa pakisama sa tao.
Tao. Iba-iba na eh.
Oo, tsaka hirap ka na nga magsalita. <laughs> Ganun pa sa yung parang bubulihin ka pa.
Ako, aw awa na, ako awa naman ng Diyos, ano? Hindi ako nahirapan. Eh, sa trabaho yun, yung mga nang ungas. Yun lang yung medyo, ano,
Ako rin, hindi ako sa trabaho walang problema dahil alam ko, trabaho ko talaga. Yung pakisama nga na kwan ba, na eh, nagsa-struggle ka na magsalita sa kanila eh. Isa pa sa materialis, di namin na maki, di kami magka, di magkakuan kami sa kuan.
Terminology.
Oo.
time lang yan pang.
Ma-adapt din natin yan.
Ngayon nung, nung naging partner ko sa dito eh, mabait din pala. <laughs>
<laughs>
Pagkasundo na kayo.
Good morning.
Morning, brother.
Magkasundo na kayo.
Oo, siya ang kuan ko eh, siya ang leadman ko eh. Samantalang nung
Bakit pang ano ba nangyari sa inyo nun?
hindi ba naman sabi, sabi sa akin ng supervisor, tulungan ko raw siya.
Oh.
Doon ka sumama doon nga, tulungan ko. Puta na yun, sabi niya. Pagdating ko pa naman, ano raw gagawin ko doon? Baka mabasag ko raw yung salamin na maliit. Ano? Sa, sa isip-isip ko eh. Sabi ko sa kanya, trabaho ko kako to eh. Hindi lang kako tayo mag-intindihan kasi iba kayo tawag ng materialis dito. Saka yung mga, mga pangkalso nyo kako, mga ibi, kahit cover iba eh.
Walang tiwala sa skill mo ah, may duda.
Kasi siyempre, ganun talaga. Pag unang kita eh, normal yun.
Bago, hirap. Tapos, sabi mo naman sa, oh,
Tansyahan, no?
Pero pag nakita nila yung kilos mo, ah, okay pala to.
tapos nung pag sinabi na sa akin ulit, naman sabi niya, sino kayo managot niyan pag nabasag mo yung salamin na yan? Sabi sa akin, pinabitawan sa akin, mana kinuha tapos nilagay niya sa gilid.
Minsan, ano eh, actions speaks louder than words ba?
Tapos, dumating yung,
Saka pagka, yun nga, tama yung sinasabi mo, pag nakita nila yung ginagawa mo na alam mo yung ano, putang
Oo.
tapos,
ina, alam, alam mo trabaho mo,
Okay pala, di ba? Alam niya na.
pag pagdating ng isang foreman,
Iiwan ka na.
iiwan ka na.
<laughs> Tapos pag nagtanong ka naman, alam mo na yan, you know the drill. <laughs> Tangina. Kailangan pa ba itanong yan?
pagdating ng foreman, tinanong ako kung ano yung mga tawag sa pinanggalingan yung mga ganito. Ay, iba-iba ka ako yung pangalan kasi dito ka ako eh, kahit mga talks na nila, munggo, paano ko malalaman yan?
Eh, munggo sa atin, di ba?
Oo, kinakain.
Kinakain.
Terminology kasi yun talaga.
Tapos eh, kahit na yung spacer, alam mo di ba, alam natin spacer talaga sa atin.
Ah.
Ay dito S I M, paano ko malaman yun?
Shame ah.
Parang kami, yung executive chef namin dyan sa trabaho. Pag dumating na kami ni Jen, putang ina, uwi na yan.
At tiwala na eh.
Putang ina.
Tiwala na. Kumbaga, alam niya na andito na maasahan niya.
Pero pagka mal pagka malaki yung reservation niyan, magstay yan.
Ta- tapos yung
Kapag wala siyang tiwala sa ibang ano, kasabay namin sa shift.
Kasi responsibility yan eh.
ta- tapos isa isa pa pre yung yung dali na pinapakuha sa hindi ko, hindi ko sa dali. Hindi ko alam kung ano yun eh.
Ano, wala akong makitang ihian pre.
Kaya
Dito meron to malamang eh.
gilid-gilid.
Hindi, sa construction may mga portal dyan eh.
Oo, mayroon yan.
Oo.
Ito, hindi bukas eh. Pag bukas pwede tayong pumasok. Kada nakikita ko may tao eh. <laughs> Naghahanap ako eh.
Nakakatawa nga yung kuwan ko eh. Hirap na hirap na nga tayo magsalita eh. Tingin pa sa'yo ng kuwan dito eh, iba.
Ayan yan. Kila.
Dito tayo. Ma-adapt din natin yan, pre.
Kaya nga, na kahit paano natutunan ko na rin yung panhalos nila.
Oh, 'di ba?
Paunti-unti na.
Kailangan lang ng oras niyan, ha?
Oo. Familiarization ba?
Tayo pa ba?
<laughs> Pag, pag di ko talaga nakakuha eh, lumal lumalayo ako pre.
Ex- exposure. Expose ka.
Pag di ko nakakuha halos, lumalayo ako eh. Tapos i-google ko talaga yun. <laughs>
Yung ano nga eh, di ba wala akong ano, driving history, di ako marunong maneho. Pinasubok sa akin yung skid steer tsaka forklift. So, nag nagamit ko naman.
<laughs> Puta.
Excavator.
Basta marunong ka namang
Ano lang, di, time to ano lang, familiarization.
mm.
Tapos,
Yung familiar ka lang sa mga control eh.
pumasok ko sa site, puro English. Ay, ito ka ako to.
Tsaka may Google na ngayon.
May,
Putang ina.
Oo.
maganda ka ako to.
Pero iba pa rin hands-on.
Oo.
Good morning.
Ah, ang laki ng ano, parang forty-five days ah.
Wala.
Ay. Kung ganun ba lagi, eh, good morning talaga.
Pong. Pang.
Utok-utok, no? Ay, utot-utot. <laughs>
Otot, otot.
Tangina, may ganun akong joke. Tangina.
<laughs>
Ganun. Hangin daw yun eh.
Aangin.
Pero walang amoy.
Wala.
Hangin lang talaga.
Tangina nung unang beses ko maka-experience ng ganyan.
<laughs>
Tangina parang nawalan ako ng ano, ng ng gana.
Nakawala sa arousal eh. <laughs>
Pero nung na, sabi ko, ganun pala yun, kaya pala.
Pero normal daw eh. Kasi nagpa-doktor kami.
Ganda na mga bahay dito, no?
Apartment nga lang yan, di ang bahay.
Oo.
Eh, dito ka na. Oh. Pwede naman dyan sa ilalim.
Baka bigla kalubog yan.
Hindi, malabo. Malabo, pre.
Hindi na, ikaw muna.
Wala po tayo po nila sa baba.
Dito, dito naman
Tayo sa ano.
Ay, sarado eh, close of roadway. <laughs>
Ito, ito. Ah, dito, pwede.
Mahirap doon yan pa, ihi. Baka mamuo.
Sabi mo mag sabi mo parang parang ka lang. Homeless ka lang. Ayan, pwede na yan dyan.
Talaga dito.
Uh, ganda ng tirahan dito. Mahal lang. Suot sa kagubatan. Doon sa malaking puno ko. Ito mga usaping kwanto eh. Experience natin sa trabaho natin. May mga tagnay kahoy eh. Deliver siguro nila eh. Oh, bingwit. Mamingwit tayo. Kung may isda ba yan?
Ah. Laking relief, no? Ano tayo dyan? Tapos na tayo uwi. <laughs> Dito na tayo. Tatanong ko.
Halaman.
Halaman doon.
Ang dami natin nadaanan na ano, playground ah.
Kaya talaga pagbago ka lang talaga dito, marami ka ring makakon talaga, mapagdaanan mo na na ilang linggo <laughs> bago mo makakon yung kan eh.
Kahit saan naman saan.
May bago.
Oo, bago ka maka-adapt ba?
Ako ka maka-adapt.
Kahit nga sa weather eh.
Hindi ito yung habitat natin eh.
Oo.
Kaya nga eh.
Puta, nakapadlock. <laughs> Ibig sabihin may kumukuha.
Pwede naman siguro, pwede naman siguro upuan yan.
At nga, upuan nga natin. Matry lang ba?
Sige, upo kayo.
Masarap upuan ah.
Oh, may bantay pala eh. Eh, nakita may bantay?
Saan? <laughs>
Sinong bantay? Ito.
Ay, putang ina, relax.
Puta, para mga
Oh.
Don Pipito.
parang mga mga sa Saidon lang ah.
Hello po, viewers.
Nakala ko basi mamaya eh hirap na eh.
Maglalaba naman tayo. May kape, no? Kaya beer. Ah, sarap.
Parang may-ari ng kwanto ah. <laughs> Parang may mga may-ari lang ng kahoy na to ah.
Binabantayan lang namin, baka may kumuha. <laughs>
Pagsubok dito, grabe no.
Relax, no?
Samantalang kinuha ko tayo, nung una ko nag-Saudi na pre, tagal ko nung nakakuan doon. Parang pipi nga ako eh.
Okay lang yan. Basta hindi ka nagkaroon ng pepe. <laughs>
Di ako salita kahit anong tanong sa akin, di ako makapagsalita, di ko alam kung ano sagot ko eh.
At least yun, di ba?
Oo.
Na-overcome.
Nung sa Qatar ako, na kuan talaga ako. Medyo nasanay ako nung sa Qatar na ako eh.
Grabe yung challenge mo pang, no?
Oo.
Yun lang yan.
Kasi tumatak sa isip ko yung sinabi sa akin ng supervisor ko, no, kasalanan mo yan, di ka nag-aral. Yun ang di ko malimut-limutan.
Diba?
Yun ang tinatak sa isip ko na ganun talaga pag hindi ka pala nakapag-aral.
Baka nga meron kang alam na hindi niya alam eh.
Sa trabaho, di ko di, di siya obra sa akin pag sa trabaho.
<laughs> Ewan kayong parehas ng kinalakihan eh. Baba, no?